Hi guys! Welcome back to my channel! Ito na nga, grabe naman pala itong si Xian Lim kung totoo ang balita na ibinalita nitong si Ogie Diaz na tinawagan niya pa si Kim Chiu at sinabi kay Kim Chiu na pwede niya nang i-announce na may girlfriend na si Xian Lim. Si Kim Chiu pa ang mag-a-announce na may girlfriend na ang kanyang ex. Grabe naman kung totoo ito. Sabi nga ng mga fans niya, iba't ibang reaksyon, galit at parang yabang daw ni Xian Lim pag totoo na talagang sinabi niya na tinawagan si Kim Chiu at si Kim Chiu pa ang mag-a-announce sa publiko na may girlfriend na siya, o diba? Kawawang Kim Chiu naman. At sabi nga ni Kim Chiu, hindi na ngayon masakit. So matagal na palang alam yan ni Kim Chiu at <laughs> grabe ah, nakakaloka si Kim Chiu pa ang mag-a-announce na may girlfriend na siya. Nakakaloka kung totoo to. Grabe talaga ang ugali ni Xian Lim pag ganito. Kahit si Ogie Diaz di makapaniwala. O saan kayo dyan? So yun lamang po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli. Bye-bye. Always remember, wag po tayo magpaka-stress.